Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. Maupay nga aga sa iyong tanan. Sa mga kabisaya ko dyan. Guys, bago ko nga pala makalimutan, please subscribe my YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Alam nyo ba guys, meron kami ditong tanim na sili sa aming gilid ng bahay. Ayan, bell pepper. Bell pepper na Tagalog guys. Ang dami ng bunga guys, oh. Di pa? Dapat masipag tayong magtanim guys para may aanihin tayo. Nagpag-grass cutter kami guys kasi masukal na dito sa harap namin. Ayan oh. Para malinis. Kasi alam nyo ba dati guys? Nako, may nakita kaming ahas dito. Sobrang medyo malaki na rin guys ng konti yung ahas. 'Di ba? Dito sa daan namin guys, diyan sa mga gilid-gilid lang diyan guys. Kaya dapat talagang maglinis. Ma ah, sana guys, okay lang kayong lahat. Ayan po, medyo sukal na po dito sa amin. Kailangan maglinis. Maingay guys ha, hindi na ako magsasalita. Mamaya na lang. <laughs> Ang aking tiyahin na maganda. Sukal guys, no? Ang pangit ang panahon dito guys sa amin ngayon. Parang uulan na hindi. Ewan ko kung makakatuyo ako ng labahan nito guys. Maingay. Guys, pasensya na kayo, maingay ha. Kasi nagpapagrass cutter nga kami. Meron din kami ditong patani guys, oh. Ay, hindi ko alam kung patani ito eh. Nalimutan ko yung tawag nito guys. Parang hindi naman to patani. Masarap to kamo guys na ano, lalag- lalagyan ng dilis.
Yung dilis na, na tuyo, yung maliliit. Tas parang patalbog lang na luto. Tas lalagyan mo ng, um, lalagyan mo guys ng kamote. Ang sarap. Ayan guys, oh. Masipag nga kasi guys yung aking nanay na magtanim guys. Kaya, ano, meron kami ditong mga gulay-gulay. May kasukala na talaga guys. Kaya kailangan na talagang linisin. Ito na yung aming atis guys, oh. Ang ganda na. Oh, di ba guys? Naku, madilim ata ang aking camera. Ayan. Sobrang sukal na talaga guys. Sobrang sukal na. Kaya kailangan talaga natin maglinis. Ito pa nga guys, oh. Ang daan namin. At least ito guys, hindi masyadong masukal kasi na ano na to eh. Nalaso na yung damo. Nilaso na lang kaysa sa mag-grass cutter. Wala kasi kaming mahiraman dati guys ng grass cutter. So, naglagay na lang sila ng gamot. Sara natin yung ano gate guys kasi maraming mga masasamang loob ang minsan pumapasok na lang ng basta-basta. 'Di ba? Nakakatakot ang panahon ngayon guys, kaya mag-ingat po tayong lahat guys ha. Ang ganda dito sa amin guys kasi marami pang puno-puno eh. Hindi pa siya, tsaka pangit pagtatanggalin mo yung mga puno, 'di ba? Ay, yung mga ganitong mga halaman guys kasi nakakatulong to ng magandang enerhiya sa atin. <laughs> Wow. Enerhiya talaga. Layo-layo tayo dun sa nagagrass cutter guys, baka kasi matalsikan tayo ng mga bato-bato. Ito lang naman guys yung aming gilid ng bahay namin. Hanggang dun yan guys. Kaya pag nagpa, pag dumami talaga yung damo, nako, nakakapagod magtabas. Ayan ang aming guyabano guys sa bahay, sa gilid ng aming bahay. Madilim ang aking camera.
Medyo hindi maganda yung view ng aming ano guys. Pagpasensyahan nyo na ha. Ang importante may meron tayong matitirhan, di ba guys? Alam nyo ba guys, dati may nakita kami ditong ilan na kamong ahas, ahas guys na pumapasok dito. Kasi syempre guys, hindi nakasemento tong daan namin eh. Ayan no. Nakakatakot talaga guys, lalo na sa mga bata. <laughs> Ayan guys, ang aming harap. Ito naman yung gilid. Kailangan malinis talaga guys kasi nakakatakot. Ayan nga oh guys, oh, may basura din. Maglilinis kami ngayon guys kasi nga ano, tag-ulan. Gawa nga kasi guys ng mga ahas, nakakatakot, naglalabasan ngayon dahil 'di ba, umiinit tas umuulan. At meron din po kami ditong ano guys, oh ayan oh. Ah, ito guys ay sayote. Ito guys oh, sayote. Ayan, pinagapang namin sa puno dito. Sa puno ng kakwate. Yeah, kung ano-ano lang guys ang mga halaman na nandito rin guys. Ito oh, yung pampaligo ata ito ng mga ano eh, pag nanganganak. Nakalimutan ko yung tawag dito sa halaman na to. O di ba guys? Ang dami naming mga tanim-tanim dito sa gilid ng aming bahay. At yung aming blueberry, ay sorry, hindi pala blueberry, mulberry guys, ayun. Medyo marami-rami na siyang hinog. Oh. So, ayan lang guys ang aking vlog for today. Kailangan natin maglinis, mag-grass cutter, para malinis ang ating harapan at ang ating mga gilid-gilid ng bahay. Ito talaga guys, itong mga naninira ng halaman na to. Oh. Ayan oh. Bukyo yan guys, kung tawagin dito sa amin eh. Naninira yan ng halaman guys, lalo na yung mga ano, yung mga prutas niya, kinakain niya. Gustong gusto nila. Kuhanin nga natin to oh.
Ayan guys, oh. Diba? Naninira nga yan guys ng ano, halaman. So ayan lang guys ang aking vlog for today. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Sa aking mga kabisaya dyan. Hello sa inyo. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po. Thank you for watching. Pagpasensyahan nyo na po ang aking vlog. Kasi po, hindi pa po ako veterans guys, ha? <laughs> Unti-unti ko po itong matututunan kahit papano. Bye-bye po!